Ito ang cake ng aking mga pangarap. May mga bahaghari at mga unicorn at napakasarap nito.
Natatira na lamang idagdag ang huling detalye.
Anong ginagawa mo? Oops! Nahuli tayo!
Alam ko ang gagawin!
Nasa bagong hamon tayo. Oh, astig! Wow! Tingnan mo ang mga Barbie na ito! Lagi kong pinangarap na... Oh, sandali! Ano ito? Sorbetes! Magiging matamis at kulay rosas ito! Ano ang gagawin ko sa keso na ito? Ay, nako! Nakakuha ako ng maasim na candy! Gusto mo bang mauna? Siyempre! Masaya akong magdekorasyon ng cake gamit ang ice cream! At susubukan ko ang isang kutsara! Ang sarap! Kailangan ko ng piping bag para gawing tunay na prinsesa ang Barbie ko! Magiging napakaganda ng damit niya! Aba! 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 Mukhang perpekto! Gustong-gusto ko ito! Ano sa tingin mo? Magaling! Salamat, kaibigan! Kailangan kong tikman ang isang piraso! Ang sarap! Astig! Okay lang ba na ako na ang susunod? Hindi ko talaga gusto ang keso, lalo na kung walang hamburger. Pero kailangan natin gumawa ng kahit ano! Narito ang isang piraso. Itinupi ko ito ng ganito at gumagawa ng marangyang palda. Barbie, maganda! Tingnan mo, naging kamangha-mangha. Ano sa tingin mo? Gustong-gusto ko ito!
Ano yan? Ang astig.
Oh, salamat! Pero gusto kong tikman ang aking cake sa lalong madaling panahon. Hindi ko alam kung magugustuhan ko ito o hindi, pero mukhang maganda. Subukan natin ito. Sa tingin ko, ayos lang ito. Dilaan ko ang mga daliri ko. Sige, kaibigan.
Eh, hindi ko alam kung...
Iyan ang pinakamahusay na option para sa aking cake.
Salamat sa panonood.
Ang candy na ito ay sobrang asim. Tikman ko ng kaunti. Super asim! Hmm, may naisip akong magandang ideya. Kung tunawin mo itong mga candy gamit ang hairdryer, pwede natin itong ibuhos sa ibabaw ng cake. Magiging napakaganda ang kalalabasan nito. Well, ang perpektong consistency. Ugh, pero medyo madulas. Okay, sa susunod naman, kailangan ko itong hulmahan. Napakaganda. Ngayon, ibuhos ang candy direkta sa hulmahan na ito. Tingnan mo ang kulay! Maganda! Handa ka na ba para sa palabas? Tara na!
Wow! Ang kinang ng damit para sa Barbie ko! Tiyak na siya ang pinakamagaling sa party! Ano sa tingin mo? Astig! Pero kailangan mong subukan ito? Sige! Bakit mo ipapaalala sa akin yon? Sige! Tingnan natin! Naku! Ang mukha ko! Ang mga mata ko! Sino ang nanalo kahit sa oras na ito? Wow! Makukuha ko na ang bubble gum! At Nutella para sa akin! Hooray! Gusto mo bang lagyan ko ng palamuti ang cake gamit ang maanghang na Doritos? Hindi pwede! Sige, magsisimula na ako! Ang bango at masarap ba? Siyempre ito.
Tinitingnan mo.
Teka! Sa tingin ko may mas magandang ideya ako! Kailangan ko ng maraming magagandang bagay hanggat maaari! Gagamitin ko ang mga puppet para i-freeze ang Nutella ko! Magkakaroon ng action figures ang cake ko! Ibinubuhos ang Nutella sa bawat puppet! Kulay ayon sa kulay! Wow! Tingnan mo yan! Gusto ko na agad ito! Perfecto! Ngayon kailangan natin itong i-freeze! Maghintay tayo ng kaunti! Perfecto! Kunin na natin ito!
Tulad ng tulog?
Salamat! Tama na ang tulog! Gumising ka! Tingnan mo! Oh, ang astig niyan! Perfecto! Hayaan mong palamutian ko ang aking cake. Ito ay magiging maliwanag at maganda at may bahaghari sa ibabaw. Nawawala ang isang unicorn. Isa itong magiging perpektong cute na detalye at isang puso, syempre. Tingnan niyo mga babae. Wow! Ngayon oras na para tikman ito. Patay! Gustong gusto ko ito. Ako na ba ngayon? Oo! Oo! Matagal ko na itong hinintay! Gustong gusto ko ang Hubba Bubba Gum! Matagal ko na itong hindi natitikman! Ang lambot! Oh, may naisip ako! Kailangan ko ng rolling pin! At igulong ko ang gum para maging isang malaking mastic! Gawin na natin ito! Perfecto! Ngayon, gamit ang kutsilyo, puputulin ko ito!
Nahulaan mo na ba kung ano ang ginagawa ko? Sigurado akong mali ka! Gagawin kong cake na hugis multo! Narito na! Mga mata! Siyempre! At isang cute na laso para malinaw na isang babae ito! Anong ganda! Paano mo gusto ito? Oh! Salamat! Oras na para hiwain at tingnan ang cake na ito! Tingnan natin kung ano ang hitsura sa loob! Wow! Hindi pa ako nakatikim ng cake na may bubblegum dati! Ang saya ng lasa! At maaari ka ring magpalobo ng bula! Wow! Ang laki ng bula! Pero alam ko na ang gagawin! Oras na para pumutok ito! Oh! Oh, ang mukha ko! Parang ikaw na mismo ang nagbuo sa sarili mo! Ay, tama na! Oh, sige. Nadala ako masyado. Nakalimutan ko ang tungkol sa mga maanghang kong Doritos. Halos masunog ang dila ko! Hintay! Astig yan! Alam ko kung paano magdekorasyon ng cake. Magmumukha itong hedgehog at magiging sobrang nakakatuwa ito! Ayos na ako! Pero alam mo, may kulang! Alam ko na! Pulot! Makakatulong ito para magdikit ang mga chichirya ko at makabuo ng kamanghamanghang korona para sa aking cake! Gawin natin ito! Mai-imagine ko na kung gaano ito kaganda! Ayos, ayos, ayos! Isinususuot na! At may package sa ibabaw! Gusto mo ba ang korona ko? Wow! Ang ganda! At heto ang kutsilyo mo! Ay hindi! Hindi yan!
Hindi ko alam.
Ayokong kainin ito! Sige, puputol ako ng piraso! Sana hindi ako magpasimula ng apoy! Tingnan natin! Hindi masama! Talagang gusto ko ito! Napakasarap ng cake na ito! Oh! Oh! Aba! Sa tingin ko, nasusunog ako! Oh! Oh! Hindi! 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 Para akong kumakain ng mga maanghang na sili. Ah, uh, ang cake ay hindi okay. Nakakatawa yon ng kaunti. Tignan niyo yon mga babae. Sige na nga!
Ang laki ng cake! Wow! Wow! Ang ganda ng pagkakadekorasyon. Meron akong strawberry jam. Napakatamis at masarap. Meron akong mga tsokolate na itlog. Wow!
May nakakuha ng candy. Nakakuha ako ng nakakatakot na pugita. Oh, binibigyan niya ako ng...
Nakakatakot! Matakot kayo! Magsisimula na ako! Itong magandang cake ay lalagyan ko ng dekorasyon gamit ang aking Kinder Eggs. At ang pinakamalaki sa ibabaw, tingnan mo yan! Meron pa ako! Pwede ko itong kainin!
Pagod.
Sa loob! Sprinkles! Nag-iis ka na at nag-swipe ka!
Wow!
Hindi na ako makapaghintay na palamutian pa ito! Buksan na natin! Tingnan ang makukulay na sprinkles kahit saan! At kakainin ko ang natitira! Ulan ng sprinkles! Astig! Ang dami kong natirang tsokolate!
Paligid.
Yan ay medyo pangit na album.
Masaya. Hindi ko
Labas!
Gamitin ito para idekorasyon din ang aking cake! Ang ganda!
Paalam!
Anong masasabi niyo mga babae?
Miles!
Nagustuhan niyo ba? Heto ang kutsilyo!
Oh, hindi ko kailangan ito.
Ang sobrang...
Natutulog ako!
Bon appetit, kaibigan! Ako na ang susunod. Hindi na ako makapaghintay na tikman ang strawberry jam ko! Mga paboritong berries.
Strawberries ang aking...
Gustong-gusto ko ito.
Maganda. Oh, sandali. Hindi ko...
Wala akong mga berry! Oh, may isa! Hoy, sandali! May mas maganda akong ideya! Ibubuhos ko ang buong garapon sa ibabaw ng cake! Genius ako! Aba! Aba, hindi, hindi, hindi!
At talagang...
Tumutulo sa mga kamay ko! Pasensya na! Ngunit, ibig sabihin nito na hindi ko na kailangang palamutian ito. Maaari na akong magsimulang kumain. Kukuha pa ako ng jam at kamangha-mangha! Ang saya! Ang galing, Miley! Akin naman ngayon, ayokong hawakan ang octopus na ito, lalo na kainin. Pero mukhang kailangan ko ang dulas! Pero alam ko! Pwede kong ibalot ang cake gamit ang pusit na ito. Alam ko! Nakakatakot ito!
Mukhang katawa-tawa ang ideyang ito, kaibigan.
Sige na nga! Tingnan mo yon. Nakakatawa, pero siguradong hindi masaya kainin ito. Well, medyo maganda ito, pero oras na para sa apoy. Naku, naku, naku! Halimaw! Galing ka ba sa Caribbean? Well, hindi na ngayon. Tingnan mo, gusto ko ito.
Sandali! Kailangan nating magdagdag ng dekorasyon pa. Tingnan ang mga barkong ito. Sa tingin ko, napakagandang ideya niyan. Tingnan ninyo, mga babae. Magaling! Gusto mo bang subukan ito?
Sige, kailangan ko itong kainin.
Aba! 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 Tayo'y maghiwa! Hindi pa ako nakakatikim ng cake na pugita noon. Tingnan natin ang kombinasyon na ito. Sige, hindi naman masama. Ayos naman ito. Mga babae, gusto niyo bang subukan? Ah, hindi. Salamat. Kahit ano, kaya ko ito mag-isa. Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel.